Hey! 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 Grabe na to, di ko na kaya. Guys, ano ba itong nakikita ko?
Po, congrats kay Maestro21 TV. Congrats! Siya pong tinanghal po na Best Reactor ngayon.
Okay guys, isa na muli mapagpalang umaga, tanghali, gabi po sa inyo lahat. Sana po ang lahat ay nasa mabuting kalagayan at ligtas po sa anumang kapahamakan, saan man po kayo dako ng mundo naroroon. Ako po muli ang inyong lingkod, Maestro21 TV, at sa ating video ngayong araw na ito ay magbibigay muli tayo ng reaksyon tungkol po doon sa naging rehearsal sa debut ni PauPau. Okay, so lahat po ng mga kalab team ni Kalingap Rab ay kasama po sa kotilyon na yan. Pero ang ating bibigyan po ng highlights ay ang EDCY Love Team. Okay? So handa na ba ang lahat upang kiligin? Ha? Siguro alam ko naman na napanood niyo na po ang mga clips. Marami pong nag-upload na po ng mga clips tungkol po sa rehearsal na ito. Pero tayo naman po ay kumuha lamang po ng isang maikling video mula po kay Kuya Nel, isa rin pong Kalingap partner. So sa mga hindi pa nakasuporta po kay Kuya Nel, ay sana po ay suportahan din po ninyo dahil siya rin po ay kasama sa K-Boys. Okay? So bago yan, tayo muna po ay magbibigay po kayo sa ama at founder po ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. At tangkilikin po natin, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Kalingap Dan, Kuya Brooks Vlogs, at Roel of Malalag. At siyempre, kung bago lang po kayo dito sa munting channel na ito, sana po ay inyo rin pong suportahan sa pamamagitan po ng pag-like, share, and subscribe. At tuloy pindutin na rin po ang notification bell at nang sa ganon, sama-sama pa rin po tayo sa susunod pa pong mga reaction videos. Likewise, mega mega shout out po sa ating mga kasamahan po dyan sa Karepa, Kalingap Reactor Partners, sa pamumuno po yan ng aming presidente Javier De Leon, aka Birador. Okay? At tangkilikin din po natin ang ating mga Kalingap Partners, lalo na po yung mga Kalingap Charity Vloggers na nakatalaga po sa iba't ibang Kalingap Landing Pad sa ating bansa. At ganun din po sa inyong mga Kalingap subscribers, solid supporters, and organic sponsors. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. At ganun din po sa ating mga kapatid po dyan sa Team Siomai ng Kalahi Community at ng buong Kalahi Community. Okay? So tunghayan muna natin ang mga nakakakilig na eksena po mula po sa practice o rehearsal po ng ating mga Kalingap Angels. Lalong partikular na nga po itong EDCY Love Team. Tunghayan natin mga kalingap.
Ay, nako, pinaladkad na.
Okay, ang driver kaya niya. Okay, move. And 1, and 2, and 3, and 4, and 5, and 6. Is square. Go. Forward, right. Sideward, right. Backward, left. Sideward, left. Again. 1 and 2. Okay, yung pangatlo, para pang pangapat. Okay?
Ay, sheesh.
Nasa second business tayo ha. Dalawa. 1 and 2, change position.
Closer.
Go. And 1 and 2, change position. Pasok sa loob. 1 and 2. Pag ganito, ulitin ko kuya. Ready, go. And 1 and 2. And then 2, step sideward. Step to sideward. 1 and 2.
Ayan na nga. Ay, yan na po ang hinihintay natin mga kalingap. Uy. Binakhag na po. Binakhag na. Ay, yun na po. Binakhag na talaga. Binakhag na po.
Sa partner, babae, and then isang backward,
Ay, bakhag.
pose.
Nakakadami na po si Kalingap Edu.
Adjust yung lalaki.
Ang daming bakhag na to.
Punta dito ng babae,
Ganda po. Eh, parang inaantok ka na. <laughs>
okay. From the muna. Okay, ulit ka. Ulitin ko ha, galing kayo sa kabit. Ang gagamitin niyo boys, pag lagi niyo ito, ito lagi po. Ito, huwag kayong gagamit ng mga nakaganto. Okay? Okay, pasok sa loob. Go! Hindi, huwag. Pag mapapasok, hindi tayo mapapasok.
Alam na po yan, Eds.
Sabi ko, papasok sa loob, literal na ipapasok. Yan, sige, sunod ka lang po yung ato. Yan, sabi ko. Rewrite. Okay, work na rewrite. Ito yung stars.
Ang cute ng couple.
Stars. Bukod sa... Okay, stars. Bukod after ng stars, tingin. Okay, and then isang forward right, kanan, kaliwa backward, and then ang libot natin, boys, digulong. Go! 1 and 2. Ang cute naman.
Nagulong ah.
Relax, eh, parang di Go! Labas! Out! Ito, lapit, layo, sabay-sabay ang lipa. Relax lang. Hindi kayo nagpapabilisan na. Ito, medyo bilis, pero hindi masyado. Go! Lapit! Hawak ang kanan sa kanan talikod. From harap, then talikod, then harap. Okay? Ready, get down. Go!
Ay, grabe na po. Naghihilahan na po yung dalawa. Eh,
Let's go!
eh, grabe na to. Eh, eh, eh. Grabe na to, di ko na kaya. Guys, ano ba itong nakikita ko? Oh! <laughs> Sana all talaga. Uy, grabe na yan. Masyadong dikit. Wala na akong masabi dito. Parang lagi nilang ginagawa yun. Parang sanay na sanay sila. Oh, parang lagi lang nilang ginagawa, oh. Grabe na to, guys. Ay. Sana nandito kayo. <laughs> Uy, grabe naman. Baka EDCY yan. Baka EDCY yan. Eh.
Alright, yan guys. Okay, alam ko hindi na tayo bago sa mga eksena na yan. Nakita po natin sapagkat may mga ganito na rin pong mga eksena na ating pong napapanood tuwing po may episode o mayroon pong serye ng dalawa. So, alam ko hindi na po kayo bago. Okay? Pero ganun pa man po, nakakakilig pa rin pong panoorin po ang mag-love team. Okay? Sa mga nagdaang araw, maisingit lamang po. Sa mga nagdaang araw, alam ko ang EDCY fans at EDCY supporters ay medyo may tampo. Ha? Doon sa kalahati ng love team. Naku, kalahati ng love team, ha? Pero sa palagay ko, sa panahon na, dito po natin napapatunayan, mga kalingap, okay, na pag sinabing love team, hindi naman po pwede. <laughs> Hindi naman po pwede na si Veancy ang ating susuportahan lamang. Okay? So dito ay Ihihiwalay muna natin mga kalingap kung ano man po ang ating tampo, ano man po ang ating nararamdaman. Okay? So, magkasya na lamang po tayong panoorin dahil alam ko sa simula't simula, alam ko maraming mga EDCY fans ang nahumaling, okay? Ang marami kay sa inyong mga supporters na talaga naman pong simula't simula pa lamang po silang dalawa. Okay, si Hubby at saka si YP na po ang ating sinusuportahan, ang inyo pong sinusuportahan. Okay, so ito lang ang masasabi ko sa mga nasaktan. Maaring sa ngayon kayo po ay nasaktan, pero dadating din po ng araw ay manunumbalik na muli yung inyo pong pagmamahal, ang inyo pong pagsuporta po doon sa kalahati kay Papa Eds. Okay? So dito po na natin nararamdaman na pagbibigyan muna natin. Okay? Anuhin natin yung ating mga nararamdaman. Isasantabi muna natin ang ating nararamdaman para po sa love team. Okay? At alang-alang po kay YP. Okay? So, naririnig po natin sa background na talaga naman pong nakikilig, kinikilig po si Kuya Nel sa mga nakikita po niya sa rehearsal. At sinasabi, may naroon pa ako narinig doon na sana nandito rin po kayo. Okay? So, at yung punto na talaga naman pong relax na relax na po yung dalawa. Okay? Hindi na po sila nahihiya, wala nang nervyos na sila po ay magyakapan o sila ay maidikit sa isa't isa. Okay, at ease na at ease na po ang dalawa dahil nasanay na po sila sa mga ginagawa po nilang mga eksena po sa Kalingap serye. Okay, so sana ay tangkilikin po pa rin natin ang love team hanggang sa dulo po ng love team. Ha? Pansamantala, isang tabi muna ang inyo pong mga tampo. Alam ko naman na ang mga tampo naman po ay hindi yan tumatagal. <laughs> Hindi yan tumatagal at alam ko ang ating mga puso ay mapagpatawad na siyang tunay na mapagpatawad ang ating mga puso. Eh, lalo na nga po kung makikita po natin na itong love team na ito ay nagpapakilig, lalo-lalo na po sa ating mga OFW na malayo sa kanilang pong mga kanila pong mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Ginagamit po o ginagawa po nila itong mga love team serye po ni Kalingap Rab bilang good vibes para maibsan ang kanilang para maibsan po yung kanila pong pangungulila sa kanila pong mga mahal sa buhay na nandito po sa Pilipinas. Okay? So hanggang dyan lang po ang ating reaksyon tungkol po sa mga eksena na ating pong natunghayan na sadya naman pong tayo po ay pinakilig at nanunumbalik ang ating kabataan. Okay? So muli, tangkilikin po natin Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Kalingap Dan, Kuya Brooks Vlogs, at Roel of Malalag. At siyempre po, pinakikiusapan po kayo na sana ay tangkilikin din po ang munting channel na ito sa pamamagitan po ng inyong pagbibigay ng like, share, and subscribe. Muli, isang mapagpalang umaga, tanghali, gabi po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo at God bless everyone.